Yung, uh, yung tanim ko na Madre de Agua, tinanim ko yata yun ay uh, parang February or March. March. Bagamat uh, kukunti, eh, medyo napapakinabangan na rin. Kasi nga yung kinuhanan ko, eh, nasira din dun sa resort nung uh, bayaw ko, pinsan, bayaw ko sa pinsan. Ngayon, palibasa maulan ngayon, tinatamad akong kumuha ng mga damo. Magaganda naman yung sibol na dahon, kaya inumpisahan ko ng uh, kuhanin. Kasi meron namang mapipili na dahon na makukuha. Ayan siya. Ayan, makakakuha rin ng pakonti-konti. Ngayon lang ako, ngayon na ako, ano eh, yan ang una kong uh, kuha ng dahon doon. Bali, wala pa yatang uh, singkwenta piraso yun. Pero hindi naman lahat nakukuha ng kasi nga maliliit pa. Ang kinuhanan ko nito eh tatlong puno lang eh, yung pinakamataas. Ayan. Kaya maganda yung medyo may tanim ka ng konti. Tapos yung uh, may nakita ko na gumagapang na sa lupa, yung pinakasanga niya dun sa malalaki, kaya itinanim ko. Nakapagtanim yata ako ng apat na piraso. Maliliit, maliliit na sanga yun yung branch niya. Oh, magaganda naman eh. Maulan ngayon sa amin kaya hindi ako nakakuha ng mga damo. May halo pa rin yan, ayan oh. Ito Madre de Agua. Tapos ito mga mga damo-damo. Ayan. Hinaluan ko lang yan. Oh. Ibang klaseng damo yan. Kaya kanina napansin ko kasi nung malakas ang ulan, yung dahon niya bumababa, yung sanga niya, branches niya bumababa sa lupa. Kaya binawasan ko. Siguro nabigatan na dahil umuulan. Kaya binawasan ko. Ayan. Parang lumalabas na ito yung una kong harvest ng Madre de Agua sa ilang pirasong tinanim ko noon. Alam ko February yata eh. February ko yata itinanim yun. Ayan ngayon, napapakinabangan na. Sinisimulan ko ng kuhanin. Mga halo-halong damo ito. Mga basta halo-halong damo. Ito naman ipakain ko sa ano, sa manok. Pakain sa manok yan.
Pakain na natin yung mga yan. Dito. Sa kabila. Bigyan natin ng konti dito sa kabila. Kasi nakakatagos naman sila rito. Nakakadaan naman sila dyan. Ayan. Pag iniangat mo doon yung net na yun, pasok sila rito. Yan sila yan. Punta tayo doon sa kabila. Doon sa ano, Rhode Island Red. Tayo magpapakain. Wala na, atrasado na eh. Mag-aalas nuwebe trenta na. Siyempre, inuna ko muna si Mother. Eh, matagal pa kainin si Mother dahil hindi niya ma malunok yung pagkain. Pag binilisan mong kumain, subo na subo, nagsusuka. Kaya pag nagpakain kay Mother, kukonsumo ka ng dalawang oras hanggang tatlong oras. Patayin muna natin yung tubig dito kasi malakas yung total, puno na yung tangke eh. Oh. Puno na yung tangke. Sarado na muna natin. Ayan. Oh, ayan sila. Kanina pa yan, alas sais pa yung mga yan nakakain. Mga baboy na yan. Ito, pakainin natin yung mga manok. Kanina pa naghihintay mga yan eh. Mga guys, mas maganda pakainin yung mas maganda pakainin yung hayop. Pag binigyan mo, talagang kain ang kain. Pero kay Mother, matagal. Kasi nga, naoperahan siya ng ano eh. Naoperahan siya ng labi at saka sa matris. May nakitang cyst doon sa matris, inopera. Magulo yan, magulo. Oh.
Mahirap kasi pag ano, single hands eh. Lagay natin to. Kanilang kainan. Ito yung kanilang kainan eh. Ano, ubos na yung binigay ko doon sa kabila. Ano, sandali lang eh. Hmm. Wala pang thirty minutes, eh, ubos na eh. Samantala kay Mother eh, dalawang oras at magtatatlong oras na, hindi pa tapos kumain. Kasi pag uh, sinunod-sunod mo yung bigay ng pagkain kay Mother, nagsusuka. Halos hindi pa matanggap ng kanyang tiyan. Kaya anong oras na oh, alas diyes na. Hmm. Wala pang twenty minutes eh. Tapos na agad eh. Ay, naku, buhay. Tignan lang. Lagyan muna natin tubig to. Kanilang panubigan. Kanilang panubigan. Patubigan. Ano? Tapos na. Oh, ah, meron pa. Oh, sige. Iwanan ko na kayo dyan. At uh, tignan ko kung nak inom na ni mother ko yung tabletas. Kasi iniwan ko eh. Ah, kaya naman mag-utos na sa mga kasama sa bahay. Ano, kayo dyan. Tama na yan sa inyo.
Tama na sa inyo yung tubig na yan. Paliguan nyo. Mamaya babalik ako. Tignan ko lang si Mother kung natapos niya na yung kanyang iniinom na tabletas. Yan kasi naandyan eh. Pito. Oh, kasi yung tatlo, iniakyat doon sa taas. Kukuhanin nga sana kahapon. Hindi naman pumunta yung kukuha dahil may nakuha daw dun sa Katanggaman. Bukas uli i-schedule. Linggo daw, linggo. Dalawa lang, pero yung iniakyat namin diyan sa taas, tatlo, nilagay ko dun sa kulungan ng, yan, kulungan diyan sa taas. Kasi nga hindi naman pwedeng mala- mamalagi doon yung baboy dahil nagrereklamo nga yung kapitbahay. Oh, ano, ubos na. Oh, ayan. Yun na lang mga damo-damong natira. Tayo big sila. Sa natin tubig, total pa naman konti ito eh. Oh, malaki ang algalon eh. Dito ko lalagay ito. <clears throat> Tubig. Refill, refill. Kukunti naman na ito. Eh, sayang kasi kasi may ano to eh. May uh, Vitamin Pro, may uh, vitamins. Kaya kailangan ilagay sa ano kanilang botelya kasi hindi naman pwedeng itapon at may vitamins na. Ayan. Malakas ang init, nakakatatlong galon sila. Yan, nakakatatlo silang galon ganyan, no? eight liters. Oh, diyan kayo, may tubig na. Pag may time uli, mamaya, alas, basta mamaya, mag alas dose. Pag may time uli. Kasi re-repairin ko pa yung aking pang chop-chop ng damo. Naputol na yung isang blade. O, yan lang.
Ayan. Ay, tapos din. Papakain ng hayop. Oh. Ay, iwan na kayo dyan. Total, may tubig naman na kayo dyan. Mag-itlogan na kayo. Hirap kasi. Ah, yun nga. Tignan ko kung nainom na ni Mother yung kanyang uh, iniinom na tabletas. Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye! Ayan boss, binebenta. Pitong piraso. Yan o. Pitong piraso. Dito lang yan sa ano, Bagay Tuguegarao, Cagayan. Oh. Pitong piraso kung magkakasundo. Ayan. Kung may gusto. Ayan o. Ito, pitong piraso yan.